What's up mga boss? So konting update lang sa ating motor. So magtutuno sana kami ng ECU. Kaya lang hindi gumana itong auto sensor or oxygen sensor. So ayaw gumalaw ng AFR dito sa ating monitor. Ayaw gumalaw. So possible na ito yung sira mga sir, kasi ito yung sensor ng oxygen para gumana yung ating AFR. Ito yung sensor na yung nasa head, yung mga sir. Wait lang, nag-zoom. Yung dun sa kabila, dun sa bandang may tambucho. Yung sa kabila naman is yun, oil sensor or temperature. So malas mga sir, hindi matuno yung racing ECU natin na pitch bike, mid spike. So magpapalit muna tayo nito para matuno natin, kasi pag wala ito mga sir, hindi tayo hindi malaman ng tuner kung saan magbabawas at saka magdadagdag ng gas. So wala talaga pag wala ito. Kasi yung mga sir, yung pitch bike na racing ECU, may na siya, may AFR meter dito. Yan, AFR ito, ayaw gumalaw mga sir. So di makita ng tuner kung saan siya magbabawas kasi nga walang monitor dito. So ayun lang. Palit muna tayo nito. So nasa siya pala ako ngayon mga sir, na naka-close. Sayang. So palit muna tayo nito para ma-tune natin ng maayos yung ating pitch bike na racing ECU. Yan lang. Ride safe. Bagus.